Hello, ito na nga po yung aking na-prepare. Ayan panghalo niya. At maggigisa na po tayo. Ayan. Lalagyan po natin ng konting suka. Tsaka ayan po. Lumiit na po siya kasi napiga na po. Wala na po yung katas niya. Ayan. Ito po, magigisa na po tayo dahil po uh, nasira po yan ating stand, sipin stand na may uh, meron po siyang paa. Kaya ito po, kamay na lang po tayo. Ayan. Igisa po natin siya. Lalagay po natin itong halo, maliliit na dilis. Ayan. Para po magkara, magkalasa naman siya. Guys, pwede na po natin ilagay itong uh, puso ng saging. Ayan. Pwede rin po ito na lagyan ninyo ng gata. Ayan, dahil mahal naman po ang gata, ganun din naman po. Uh, kaya, ano, ganito na lang po, inbaliktad. Ayan. Sa Ilocano po ang tawag natin namin dito ay inbaliktad. Ito na nga po, ayan. Lalagyan po natin ng konting pangpasarap. Konti lang po yan. At saka, bali asin na lang po ilalagay natin. Ayan. At ang konting uh, suka. Po kanina, uh, tinikman natin at luto na po siya. Dahil nga po linagyan natin uli ng sangkap. Ito po, uh, papakulo lang po natin ng konti. Po tayo ng pampaligo po natin. Ayan. Sa electric kettle. Ito, bubuksan na po natin. Ayan. Yummy yummy na po. Luto na po. Wala na po siyang ano, uh, yung pinakatubig niya, wala na po. Ayan. Ready to eat na po. Mm. Pwede na po. Ayan. Thank you so much everyone sa inyong panonood sa walang sawang pag-support sa aking vlog. Guys, ang uh, ang finished product po ng ating niluto. Ito pwede po rin yung lagyan ng ng Paminta o kaya anong pangpasarap, sili kung gusto po ninyo. Ito lang po ay simple kasi at kulang tayo sa rekado. Ito nga po, oh, yummy yummy na po yan. Ayan. Ayan. Pwede rin pong ganito ang gayat. Uh, gagawin yung bola-bola. Ayan. Thank you so much everyone sa iyong panonood, sa walang sawang pag-support sa aking vlog. Thank you. God bless us all. Ang iyong Kamamang T V.